Videohan natin to guys. Tuwing garahe, binibidyohan ko to, sir. Tuwing, tuwing garahe, binibidyohan ko. Makakatunayan ay walang gasgas.
Oo, tama.
Oh, kasi mahirap dito.
Oo.
May panggabi, eh, baka
Para
sure ball. Wala, walang gasgas yan ha. Ayan. Yan ang gagawin natin tuwing garahe, video. Oh. Ganyan lang, kasi mahirap na. Kasi mayroong pag-uwi natin, mayroon din mga tao dito. Okay, ganyan lang guys. Bye. Ganyan lang mga kalods ha. Yung mga driver ng mga kung saan saan driver, pag may mga unit kayo, videoan lang nyo. Para pag may ibang gagamit, may ebidensya na kayo. Ganun lang mga kalods. Bye-bye.